Oh, di ba? Sobrang tamis. Ay, doon ni Pals. Bibigyan ni nanay. Hindi. Hi guys! To this video guys is gagawa na naman tayo ng donut at syempre fatayar. Pero ito is para lang tumuna sa donut ko kasi dalawa, tatlo yung gagawin ko. Tatlong take away box. I mean, dalawang take away box tapos yung isa dito sa bahay. Kaya tatlo mong gagawin ko sa donut. At syempre gagawa din ako ulit mamaya para sa aking fatayar kasi tatlo din ang aking gagawin. Diyos ko to si nanay, oo. Akala ko hayahay ako today pero hindi pala. And also kababalik lang namin galing sa kain, kaya siguro ganon. Pero guys, malinis yung kamay ko ha. Ganyan lang talagang kulay ng kuko ko. <laughs> Ganyan lang talagang kulay ng kuko ko guys. Akala nyo. Kasi siguro dahil lagi ako ng harina. Ganyan talaga, nagkukulay talaga yung ano ko, yung kuko ko ba. Hindi ko alam kung bakit. Siguro may sakit ako. Charot. <laughs> Huwag naman. <laughs> Okay, ayan, okay na yung ating pang donut na yan. Itago lang natin yan siya guys for 1 hour to 1 hour and a half para pag nag-double size na siya, pwede na natin siyang gawing donut. Tapos, magmamasa ako ulit ng harina para sa aking fatayar. Ayan, itago na natin yan siya. Kabila natin siya siyempre para maganda yung kanyang kinalabasan. At syempre, nag-boil na rin ako ng hotdog. Ayan o, para palaman sa ating fatayar mamaya. At yung ating spinach. Frozen yung gagamitin natin guys. Gigisa natin yan mamaya sa kamatis at saka sibuyas para bongga na. Gusto ko sana fresh, kaso yung binibili ng driver namin is frozen. So, wala na ako magagawa. No choice na ako, di ba? So guys, ito na yung ating donut. Tapos na. Ay, hindi pa pala tapos. Mayroon pa pala akong designan dito. Ayan, designan ko pa yan. And sunod natin gagawin is yung fatayar. So, ito na yung sobra ng chocolate natin. I-design lang natin yan siya dyan. Ayan. O, diba? Sobrang tamis na. Hyper na naman to sila mamaya. Bahala na sila.
Kasi marami tayong bibigyan today. Tatlong bahay pala. Okay. Tama na yan. Okay. Ay, hindi. Isa pa. Sige. Charan. Okay na yan. So, ito naman yung ating white sugar. Sobrang tamis yung aking ano ngayon, ah. Nako, may pasaway na. Eh,
Na dito sa tampang sa kape ay.
this is their favorite.
Pinapatanggal ko na yung mga ano
So, kitang-kita nyo guys, maraming sugat yung aking kamay. Ganyan guys, yung mga baker. Maraming paso, paso sa kamay. Diba? Marunong ka magluto. Ay, hindi ka pala. Oo, marunong ka magluto pag marami kang sugat o napapasuan ka. Char. Taran! Okay, let's go. Let's proceed to the fatayar. Ano, ay naman, laso na naman yung ano mo. Ito, sugar, ano lang siya, pamimigay. Proceed na tayo sa ating fatayar, pero iligpit muna natin ito. Diyos ko, ang daming ligpitin. Aida, maglinis ka nga. Ay! <laughs> Ito naman yung aking crinkles, sprinkle. Ay, basta yun na yun. Ito. Bumadali na si nanay. So guys, ito na yung ating fatayar para sa kanyang pabigbibigyan. Ayan yung isa nakasarado na. Pa napubuksan. Okay, sara na natin yan. Andito yung ating donuts. Ayan yung isa.
Isa lang pala to.
Ito siya oh. Kay Pals yan eh. Di ba? Saan yung may ano, sticker? Ayan. Ayan kay Pals to. Ito yung para sa kaibigan nito sa kabila. Kapit bahay daw nila. Kapit bahay daw ni Pals. Bibigyan ni nanay. Hindi. Ewan ko, kapit bahay daw ni Nanay Pals eh. Sabi ni Mudra. Ano yan? Okay, let's go. At ito naman guys, ang para sa bahay. Ayan, last talaga yung sa bahay kasi dito lang naman yan at walang masyadong bisita. At 5 o'clock na guys, kailangan na natin itong i-serve. Nagmamadali na ako kasi gusto ko magpahinga kasi maya-maya lang mag-CR na naman si nanay. Super good. Pupunta ng CR. Kailangan namin siyang pag-anuhan. And yung sa ano pala guys, yung sa issue dun sa tabak, sinabihan ko siya kasi hindi niya naintindihan. Akala niya siguro pagpunta namin, tuwing punta namin sa Al Ain, akala niya nagbibigay tuwing Friday si nanay, pero hindi nagbibigay si nanay tuwing Friday sa amin kasi ano, Thursday pa lang pagpupunta kami is binibigyan na kami ng pera. So pagka kinabukasan, hindi na siya nagbibigay. Pagka Saturday naman siya nagbibigay and Sunday, pagpa-uwi na kami ulit dito sa Abu Dhabi. So that's it for today's videos guys. Thank you for watching and please don't forget to subscribe and share my video. Thank you guys. Bye. Yung kamay ko guys, so tingnan nyo.
Ito pa isa. Charan! Ang dami kong sugat. <laughs> Dami kong paso galing sa oven. Hi guys! Gabi na naman at syempre magluluto tayo ng favorite ni Nanay. Alam nyo ba na favorite ni Nanay is tatlo lang pag gabi. Gabi or tanghalian, hapunan. Ang kanyang favorite, guys, is ano, ginisang kamatis. Okay? Ginisang kamatis or ginisang kamatis na may itlog at ginisang okra. Yan lang. Tapos may isa pa pala yung beans. Yung baked beans na yan, gigisahin ko rin siya. Tapos, yun lang, kakainin niya kasama ng ano, Arabic khubos. Arabic bread. Khubos kung tawagin. Ayan. Yung malapad na puti ba. Yun lang ipapartner niya dun. Tapos ganito rin sa ano din, sa tawag dito, sa ginisang okra. Ano din siya? Khubos. Enough na to sa kanya, guys. Ito na talaga yung dinner niya ba. Hindi na siya kumakain ng luto ng ano, ng tagaluto namin. Ay, ano pala to? Cumin at, ay, ito pala yung turmeric and cumin, guys, ang aking nilagay. At nilagyan ko rin siya ng pampalasa ng Maggi cubes. Okay. Hinanda ko na lang siya kasi kailangan pain-in yung ano para lumambot ng maigi yung ano, yung okra. Ayan, ito guys, ito lang. Yan lang. Ayan, gisa-gisa. Dinamihan ko ng ano, dinamihan ko siya kasi si Ate Mary gusto rin yata kumain ng ginisang okra. So, ayan na. Tapos, hindi ko nalagyan to ng ano eh, ng black pepper kasi nga yung pampalasa natin is malasa na siya. So, in-in lang yan siya guys, hasta sa maluto. And then done. Kakain na si Nanay. So guys, hindi ko napansin. Akala ko si Rachel lang yung pumasok. <laughs> Ay, amo ko pala. Si Bugs pala. Si Bugs pala yung pumasok. Akala ko si Rachel, hindi ko pinansin. Tapos salita lang ako ng salita dito habang nagigisa. So nakita niya siguro ako nagba-vlog. <laughs> Pero okay lang naman yun kasi hindi naman sila nakikita. Kasi bawal sila makita sa video na wala silang hijab or tabon sa ulo. Bawal lang ganon. Kasi basta bawal kasi sila ay Muslim. Ayan. Tatakpan lang natin yan siya hanggang sa maluto, guys.